Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Sana sa lahat ng hiling, kailangan makasaya.
Good morning and welcome sa aking munting channel. Dahil nga dito sa katangahan ng bruhang si Zoe ay mabubuking na ang kanyang demonyitang Mami Moira at nakuha nga dito ni Doktora Analyn Santos ang kanyang cellphone at dito nga ay makukuha na siya ng isang napakatibay na ebidensya para malaman ang katotohanan na na kay Moira nga talaga itong si Don Pepe at pinapahirapan niya nga at gusto pa nga niya na sana daw ay magkabali-bali na ang buto ng matanda para hindi na ito makalakad or hindi na siya makapagsalita at makapagsumbong dahil nga sa kanyang nalalaman. At dito nga ay takot na takot naman itong si Don Pepe dahil nga inilagay siya doon sa hukay na kung saan ay sabi niya nga ay huwag siyang papatayin at nagmamakaawa na siya. At dito nga nagkaharap ng muli itong si Don Pepe at demonyitang si Moira at nasabi nga ni Don Pepe na ako ba ay patay na dahil nakaharap ko na si Satanas. Dito nga ay uh, nagulat at nanlaki na naman ang mata nga nitong demonyitang si Moira dahil sa mga sinasabi ni Don Pepe tungkol sa kanya at totoo naman ang lahat ng kanyang sinasabi. At dito na naman ay meron na namang gagawing isang uh, desisyon itong si Moira na uh, papupuntahin sa bahay nga ni Don Ka, ni Doc Carlos dahil uh, mabubugbog niya itong si Miss Lynette Santos dahil nga sa kanyang uh, nalalaman at gaganti na nga itong uh, si uh, demonyitang Moira kay Lynette dahil sa pagtawag nga nitong uh, si Doc Carlos. At ano kaya ang gagawin ni Doc Carlos once na malaman niya kung sino ang promotor at nagpabugbog sa kanyang minamahal na asawa na si Miss Lynette Santos. Kaya ikaw, Moira, mag-iingat-ingat ka dahil ang makakalaban mo ay ang uh, si Doc Carlos once na may mangyari nga dito kay Miss Lynette Santos. At dito naman ay uh, pinaalis at pinalayas nga nitong si Doc Carlos si Tiang Susan at si Diyosa sa kanyang pamamahay at ayaw na ayaw daw niya na may kung sino-sinong tao ang pumupunta sa kanyang tahanan. At dito nga ay unti-unti nang napapansin ni Miss Lynette Santos ang totoong pag-uugali nga ng kanyang uh, pinakasalan at ng kanyang asawa na si Doc Carlos Benitez. Miss Lynette, matauhan ka na dahil ang pinakasalan mo ay best friend din ni Satanas na si uh, Doc Carlos Benitez na meron na tayong uh, sakit sa utak dahil uh, minamanduhan ka at kung ano-ano ang sinasabi niyang paninira kay Doktora Analyn Santos dahil gusto niya ngang pagtakpan ang kanyang anak na si uh, Bruhang si Zoe, dahil kasi once na pumutok at malaman ang katotohanan na si Zoe ay hindi tunay na anak ni Doc R J Tanyag, ay mabubuking din siya at malalaman ang katotohanan na siya ang tunay na ama at iiwanan siya ni Miss Lynette Santos. And guys, ito po ang ating pakaabangan mamayang hapon dito nga sa Abot Kamay na Pangarap na kung saan ay napaka-intense at talagang uh, napakatindi ng mga kaganapan sa bawat eksena. At kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po. Ingat, God bless, and bye-bye!